Kinoconsider bilang staple food nating mga Pinoy, ang talbos ng kamote ay napakasustansyang gulay na mabibili sa murang halaga. Minsan nga, libre lang itong mapipitas sa bakuran ng kapitbahay. Naniniwala ang mga scientist na nagtataglay ito ng mahalagang nutrients at bioactive compounds na makakabuti sa kalusugan at sinasabing makakatulong ang talbos ng kamote para maiwasan at mabigyang lunas ang chronic diseases. Narito ang ilan sa mga sakit na posibleng mapagaling ng talbos ng kamote. Number 1, diabetes. Ang diabetes ay isang kondisyon kung saan masyadong tumataas ang iyong blood sugar. Noong 2024, halos 38 milyon na matatanda ang nagkaroon ng diabetes at isa sa lima sa kanila ay hindi alam na mayroon sila nito. Kung mayroon kang diabetes, ang pagkonsum ng talbos ng kamote ay maaaring makatulong para ma-regulate ang iyong blood sugar. Ito ay nagtataglay ng phenolic acids na may anti-diabetic properties tulad ng caffeic, caffeoylquinic at chlorogenic acids. Ang talbos ng kamote ay mayaman din sa flavonoids, kagaya ng anthocyanins na may hypoglycemic activity. Ibig sabihin, makakatulong ito para bumaba ang iyong blood sugar levels. Mayroon din itong apigenin, kaempferol, myricetin at quercetin na may anti-diabetic effects. Ang dietary fiber na taglay ng talbos ng kamote ay may kakayahan ding pagandahin ang blood sugar control at i-prevent ang mga komplikasyon na sanhi ng diabetes. Number 2, heart disease. Nasa dugo o genes nyo ba na magkaroon ng sakit sa puso? O di kaya ay meron ka ng heart disease at naghahanap ka ng natural safe na paraan para gumaling ito? Subukan mong kumain ng talbos ng kamote. Ito ay nagtataglay ng vitamin K na makakatulong upang maalis ang matitigas at nakakapinsalang plaque deposit sa iyong arteries, na isa sa major cause ng heart disease. Ang talbos ng kamote ay mayroong caffeoylquinic acids, isang uri ng angiotensin converting enzyme inhibitor na makakatulong sa pagkontrol ng hypertension at congestive heart failure. Mayroon din itong high amount ng potassium na may kakayahang i-regulate ang blood pressure levels. Maliban dito, ang talbos ng kamote ay mayroong anthocyanins, quercetin, alkaloids, saponins, tannins at dietary fiber. Ang mga nasabing compounds ay nagpapakita ng anti-inflammatory, antioxidants at cardioprotective effects na posibleng magamit sa prevention at treatment ng heart disease, inflammation at hypertension. Number 3, cancer. Isa sa kamanghamanghang qualities ng talbos ng kamote ay meron itong antioxidant at anti-mutagenic compounds. Ito ay mga substances na may kakayahang pababain ang rate ng mutation ng cancer cells.
Sa katunayan, sinasuggest ng mga pag-aaral na isa ang talbos ng kamote sa may pinakamataas na anti-cancer activity. Ang vitamin C na makukuha sa talbos ng kamote ay nagsisilbing antioxidants na makakatulong upang maprotektahan ang iyong cells mula sa free radicals na nagdudulot ng cancer. Ito rin ay mayroong high levels ng polyphenols, flavonoids at carotenoids na nagpapakita ng anti-cancer, antioxidant at anti-mutagenic activities. Bukod dito, ang talbos ng kamote ay nagtataglay ng mga compounds na may anti-inflammatory properties, kagaya ng anthocyanins, apigenin, kaempferol, luteolin at quercetin. Kaya sinasabing ang talbos ng kamote ay posibleng makatulong para maiwasan at mapagaling ang cancer. Number 4, blood clotting disorder. Also known as thrombophilia, ang blood clotting disorder ay isang uri ng kondisyon kung saan prone ang iyong katawan sa pamumuo ng dugo. Maaari itong makuha dahil sa cancer, atherosclerosis o pag-inom ng ilang klase ng mga gamot. Gayunpaman, ang pamumuo ng dugo sa iyong katawan ay posibleng mapagaling sa pamamagitan ng pagkonsum ng talbos ng kamote. Ang 100 grams na talbos ng kamote ay nagtataglay ng halos 302 micrograms ng vitamin K na nagpapakita ng anticoagulant properties. Ayon sa mga pag-aaral, ang talbos ng kamote ay siksik sa cardioprotective phytochemicals na mayroong antiplatelet aggregation activity. Dahil dito, ang talbos ng kamote ay may kakayahang pigilan ang pagdidikit at pamumuo ng blood clots. So kung may sakit ka o sugat at mabilis mamuo ang iyong dugo, magtanong sa iyong doktor kung pwede mong isama ang talbos ng kamote sa iyong diet. Number 5, eye disease. Alam mo ba, mayaman din ang talbos ng kamote sa mga nutrients na posibleng magamit para mapagaling ang mga karamdaman sa mata. Mayroon itong high amount ng lutein at zeaxanthin na maaaring makatulong upang maiwasan ang cataracts at age-related macular degeneration. Ang lutein ay isang uri ng carotenoid pigment na may antioxidant properties. Kaya nitong i-prevent ang pinsalang dulot ng oxidative stress sa ciliary muscles ng mata na nagdudulot ng cataract sa mga matatanda. Finifilter nito ang harmful blue light at pinoprotektahan ang retina. Maliban sa kakayahan nitong protektahan ang cornea, pinopromote rin ng carotenoids ang mas malinaw na paningin at mas maayos na function ng mga mata. Kaya naman, ang regular intake ng talbos ng kamote ay makakatulong upang maiwasan ang night blindness at iba pang problema sa paningin. Number 6, bacterial infections. Ang bacterial infection ay madalas makuha sa mga contaminated na bagay, pagkain at tubig. Pwede rin itong kumalat kapag nakasalamuha ka sa mga taong may bacterial infection o di kaya sa mga sugat at kagat ng insekto. Ngunit huwag mag-alala dahil ang bacterial infection ay posibleng maiwasan at mapagaling sa pamamagitan ng pagkonsum ng talbos ng kamote.
Mayroon itong flavonoids at polyphenols na nagpapakita ng antibacterial properties. Ang mga nasabing compounds ay makakatulong upang mapigilan ang paglago ng bakterya at ma-enhance ang pagiging effective ng gamot na antibiotics. Piniprevent nito ang paglago ng mga bakterya na gram-positive at gram-negative species. Kaya ring pigilan ng talbos ng kamote ang pagdami ng mga bakteryang nagdudulot ng foodborne illnesses, kagaya ng Bacillus cereus, E. coli, Salmonella at Staphylococcus aureus. Ito rin ay nagtataglay ng polysaccharides na may antibacterial at antifungal activities. Number 7. Bone disease. Isa sa dahilan kung bakit paborito ng maraming matatanda ang talbos ng kamote ay maaari itong makatulong para maiwasan at maibsan ang bone disease. Kung nais mong mapanatiling healthy ang iyong mga buto, ang regular na pagkonsum ng talbos ng kamote ay nirecommend dahil nagtataglay ito ng vitamin K. Mahalaga ang papel ng vitamin K sa bone health dahil piniprevent nito ang calcium loss sa ating mga buto. Pinopromote nito ang production ng proteins na osteocalcin na mahalaga sa bone mineralization. Maaari rin itong makatulong upang maiwasan ang paghina ng mga buto na posibleng magdulot ng osteoporosis at bone fractures, lalo na sa mga babaeng nasa menopausal age. Siksik rin ang talbos ng kamote sa iba pang nutrients at antioxidants tulad ng vitamin C, fiber at iron na makakabuti sa bone health. Number 8. Immune problems. Kung madalas kang magkasakit o di kaya ay palagi kang nakakaramdam ng pagkapagod, signs yan na mahina ang iyong immune system. Buti na lang, ang talbos ng kamote ay posibleng makatulong para maboost ang iyong immune system. Mayaman ito sa vitamins A at C na may kakayahang palakasin ang iyong katawan para malabanan mo ang mga impeksyon at iba't ibang uri ng sakit. Ang mga nasabing vitamins ay nagsisilbing antioxidants na nagbibigay proteksyon laban sa pinsalang dulot ng oxidative stress at free radicals. Ang vitamin C na makukuha sa talbos ng kamote ay mayroong kakayahan na pataasin ang production ng white blood cells na makakatulong para maiwasan at mapagaling ang mga impeksyon sa iyong katawan. Maaari rin itong magamit para bumaba ang iyong stress levels at gumanda ang mental health upang tuluyang lumakas ang iyong immunity. Number 9. Digestive problems. Dahil sa taglay nitong high amounts ng fiber, ang talbos ng kamote ay pwedeng magamit na panlunas sa digestive problems. Sinusuportahan ng fiber ang gut health sa pamamagitan ng pagpapanatiling balanse ng gut bacteria na kailangan sa pagtunaw ng complex carbohydrates. Pinopromote nito ang regular bowel movements at piniprevent ang constipation. Ang fiber na taglay ng talbos ng kamote ay mahalaga rin sa ating digestive health.
Dahil makakatulong ito para maalis ang mga nakakapinsalang toxins at waste mula sa katawan. Posible rin itong makatulong para maiwasan at mapagaling ang common digestive problems, kagaya ng constipation at diarrhea. Higit sa lahat, ang healthy digestive system ay makakabuti sa iyong mood at energy levels. That's why swak isama ang talbos ng kamote sa diet ng mga taong madalas makaranas ng problema sa pantunaw. Number 10. Inflammatory diseases. Ang talbos ng kamote ay hindi lang maganda sa digestion, ngunit ito rin ay makakabuti sa mga taong may inflammatory-related diseases. Ang talbos ng kamote ay mayaman sa antioxidants at anti-inflammatory compounds tulad ng alkaloids, coumarins, phenolic acids, saponins, tannins at quercetin. May kakayahan ang mga nasabing compounds na pababain ang inflammation o pamamaga sa katawan para bumaba ang risk ng chronic diseases kagaya ng arthritis, diabetes, heart disease at Alzheimer's disease. Ang medicinal properties na taglay ng talbos ng kamote ay maaari ring makatulong sa recovery ng mga taong may inflammatory conditions. Additionally, ang talbos ng kamote ay mayroong high chlorophyll content, isang uri ng pigment na may kakayahang labanan ang inflammation sa pamamagitan ng pag-neutralize ng free radicals. Kaya naman magandang isama ang talbos ng kamote sa regular diet ng mga taong may inflammatory-related conditions. Pero may side effects nga ba ang talbos ng kamote? Bagamat ito ay kinoconsider na generally safe para sa karamihan ng mga tao, ang labis na pagkain ng talbos ng kamote ay posibleng magdulot ng stomach problems dahil mayroon itong high fiber content. Maaari itong magdulot ng stomach cramps, diarrhea, gas at bloating. Ang talbos ng kamote ay nagtataglay din ng oxalates na nagbabind ng calcium at iba pang minerals sa katawan. Dahil dito, ang talbos ng kamote ay dapat iwasan ng mga taong may kidney stones at iba pang health-related problems. Posible rin itong magdulot ng drug interactions sa mga taong umiinom ng medications tulad ng blood thinners. Kaya naman mahalaga na kausapin muna ang iyong doktor bago ka kumain ng talbos ng kamote para masiguro ang iyong kaligtasan pati na rin ng iyong pamilya. On the other hand, ang talbos ng kamote ay talaga namang napaka-healthy. Limitahan lang ang iyong pagkain nito o sumunod sa recommended daily intake na sinabi ng iyong doktor para ma-enjoy ang hatid nitong health benefits. Ikaw, kumakain ka ba madalas ng talbos ng kamote?